Siyempre, as a social science uh, professor all these years, batid natin yan, di ba? Uh, in fact, uh, siyempre, bias tayo doon sa Spoliarium, no? Ayoko naman sabihin overrated, pero parang siya yung number one. Ito, sorry to say, parang number two, no? Sa iba. Sa akin naman, wala naman akong issue. Lahat naman yan kasi sources sa Philippine history natin, eh. Pero kasi magkasabay kasi yan eh, halos eh, di ba? At magtropa rin yung gumawa. Yung isa ay si Juan Luna at yung isa ay si Felix Resurrection Hidalgo. Tama?
Opo, tama po.
So, contemporary sila, same timeline, no? Pasok na pasok dun sa subject ninyo. Yan.
Okay, yung tanong lang po ay ano ang maituturo nito sa atin tungkol sa buhay ng mga tao noong panahong iyon na maging ito man ay mga mapang, makapangyarihang personahe tulad ni Bustamante o ng karaniwang mamamayan?
Dito sa sa pinapakita ninyong uh, guhit, di ba? Gayon din dun sa Spoliarium, di ba? Makikita mo dito yung labanan ng kapangyarihan eh, di ba? Sa lipunan. In fact, uh, pwede nating sabihin na itong guhit na ito mismo ay isa sa balidasyon o pangangailangan bakit kailangan isulat ni Rizal yung Noli at Fili. Hindi ba? Ayan yan eh. Oh. Di ba? Ayan yan eh, na merong isang uh, pinunong politikal, di ba, na nais gawin yung separation of church and state. Tama?
Opo, lalo na sa pag sa sa pagban nila ng mga abortion na talagang one of the two countries lang tayo over the world na hindi pa natin inallow na mag-divorce o mag-abortion po.
Pero itong, sige na, tumungo ka mula doon sa panahong yan patungo sa moderno, <laughs> hindi ba? So, dito, balik muna tayo doon sa nakalipas, di ba? Nais ni Governor General, ni Mariscal, di ba? Siya ang kauna-una nating field marshal, si Bustamante, na. O sige, ikaw ang pinuno ng simbahan, pero kung pinuno ng Estado, papatupad ko ang batas sibil, batas politikal. Pero anong sabi ng simbahan? Ay, hindi pwede. Kami ang big dog dito. <laughs> So, nagbanggaan.
<laughs>
Di ba? Hindi lang yung governor, kasi anong ginawa ni Governor General, di ba? Nagtatago itong mga mga may kasalanan na to sa gobyerno. Marirelate mo rin sa flood control, di ba? So, nagtatago itong mga may kasalanan sa gobyerno sa, sa simbahan, kumukuha ng sanctuary, refuge. So, ano gagawin ni Bustamante? Dahil ba magnanakaw ka at nagtago ka sa simbahan, wala na akong magagawa? So, yung dating acting governor, si Uh, Torralba ba yon? Nilagay niya sa Supreme Court, Audiencia Real, di ba? Para mas tumibay yung kanyang uh, depensa, pinatitibay niya yung estado. Tulong sila laban dito sa mga culprit, di ba? Ang ginawa, parang kagaya ng isang mong senador, nagtago sa Senado, di ba? Yung magnanakaw na yon.
Doon lang yung doon lang yung ginawa yun.
Ni Villanueva, diretsahin na natin. Oo, di ba? Di ba noong twenty sixteen, may order si Ombudswoman Conchita Carpio Morales na tanggalin na yan. Ano ginawa ng Senado? Ay, hindi. Hindi ko siya matatanggal kasi kami lang may karapatang magtanggal. Eh, ganun din ang ginawa nito mga praile na ito noong eighteenth century. Magnanakaw, hinahabol ng Estado. Ano ginawa? Nagtago sa simbahan. So, ito ngayon ang debate na. Eh, nasa loob ng simbahan. Ang ginawa ni Bustamante, medyo revolutionary na talaga to. Pinasok yung simbahan para damputin yan. Siyempre, banggaan na nga yun kasi, di ba? Eh, ito kasi ang problema eh. Kapag gagawa ng krimen yung mga praileng Dominikano na yan, di ba? Gagawa sila ng krimen. Pagkagawa nila ng krimen, hahabulin sila, tatatras sila sa, sa, sa you know, sa church ground. Then i-invoke nila sacred yung, yung ground. Eh bakit nung nagnanakaw ka, hindi mo in-invoke yung sacredness, <laughs> di ba? Pero nung hinabol ka na, bigla mo sinabi separation of church and state. Yun yung problema natin dyan. Hindi ba? So parang ngayon, di ba, yung may pag may mga mahuhuli tayo mga pare na alam mo na, nambuntis. Ano ginagawa ng Roma?
Ano po?
Papatapon lang sa ibang lugar eh. Hindi natin pinakukulong. Yun yung problema eh. Pinagtatakpan natin. Which is wrong. Di ba? Eh, al- al- alam mo naman yun, di ba? Yung mga father ko si father. Oh, pwede nagreklamo yung babae.
Opo.
Ang gagawin naman ng mga opisyalis nung ano, dahil kasiraan niya ng simbahan, aba, ipapat, kunwari, pagsasabihan, papatapon na ibang parokya, di mambubuntis na naman siya doon. So, yun yung problema natin dyan. Ginawa ng paraan ni Lolo Kiko yan, you know, this great Pope. Ay nakamatayan na nga lang niya yung para yung mga reform. So, dito, makikita mo na sixteenth century, seventeenth century, eighteenth century, at yung ngayon, sinasabi mo, moderno. May problema talaga tayo dito sa sa church, dito, yung usapin ng, di ba, Article two, Section six of the Constitution, the separation of the church and state shall be inviolable. Di ba? So, hindi dapat nangihimasok ang simbahan sa mga affairs ng Estado. Di ba? Dahil kapag ginawa niya yan, eh ano ang magiging nature ng iyong uh, civil society, ng iyong political uh, structure? Kayo ba ay secular o kayo ba ay theocratic? Eh maliwanag naman sa Philippine Constitution, di ba, that we are a secular government, di ba? So, yun yun. So dito, sa guhit na to, Pinakita talaga, no? Kumbaga, nag-flex ng muscle yung simbahan, ginamit yung mob. Di ba? Yung mga, ito siguro ang unang mga D D S o unang mga trolls, unang mga zombies. Pwede mo patayin mo yung Governor General saka yung anak, salakayin mo yung Palacio del Gobernador, yung ano ngayon, na, yung opisina ngayon ng Tomelec, yun doon.
Mm.
'Di ba? Salakayin siya ng mob, tapos patayin siya, hilahin siya, i-drag siya gamit yung mga may bolo and spear. Ano ba yung spear? Yung uh, sibat, no?
Opo.
At uh, grabe, di ba? Maiintindihan mo kung taong bayan ang gumawa, that's rebellion or insurrection. Ito hindi eh. Pag-aalsa sa pangunguna ng mga taong simbahan. All for what? Para pagtakpan ang kanilang mga kaso at krimen sa gobyerno. Nung uh, maganda balikan natin yung historical context niyan, di ba? Ang commission, nag-commission nito ay si Ginoong Regidor, di ba?
Opo.
Isa sa mga matandang membro ng La Solidaridad. At isa rin sa mga barkada ni Rizal, di ba? Isa rin sa mga backers niya, confidant niya, di ba? Na tumulong din sa kanya, di ba? So, si Regidor, kinomisyon niya si Hidalgo na ipinta yan, di ba?
Opo.
In fact, nagrereklamo yung mga Kastila na palpak daw yung pagkakasabi ni Regidor kay Hidalgo. Ba't naman ganyan ang depiction, pinalalabas masama ang mga Dominikano, ang mga praile, and on. Sa punto de vista nila, tama, Andeng, di ba? Talaga sa punto de vista nila, mababad trip sila. Pero sa punto de vista ni Regidor, ni Hidalgo, ni Rizal natin, abay tama lang itong uh, yung depiction o pagsasalarawan nitong guhit na to. Kasi labanan to ng naratibo eh. Parang yung pinaka matinding halimbawa dyan, yung Noli at Fili, di ba?
Opo.
Sa punto de vista talaga ng Kastila, talagang papapatay mo talaga si Rizal eh. Sabi ni Professor Milagros Guerrero, yung first ten chapters pa lang ng Noli, kung Kastila ka, binasa mo, papapatay mo talaga si Rizal. Ganun siya kagrabe magsulat, <laughs> di ba? Sa punto de vista ng mga Kastila. Siyempre sa punto de vista natin, sasabihin natin, sige pa, isulat mo pa, dikdikin mo pa. Ano yung term ng Gen Z? Savage mo, slay mo pa, di ba? So dito sa isa, napakawalang niya naman yan. Dito sa isa, tama yan, ituloy mo pa. So yung, yung position mo, Andeng, ay idedetermine na rin ng iyong perspektiba o posisyon. So sa akin, dahil sa, di ba, Aesthetically speaking, ang ganda. Politically, religiously, ethically speaking, maganda. Di ba? Pinapakita nito yung banggaan ng church at state. Di ba? At again, ito ang validation bakit kailangan magkaroon ng reform movement, La Solidaridad, di ba? La Liga Filipina, and then later, of course, what? The Katipunan. Kasi yan, sa larawan na yan, diyan makikita mo yung microcosm ng Philippine history. Di ba? Duma- nananahimik tayo dito, Andeng, dumating yung mga yan.
Opo.
Ano ginawa ng mga yan sa atin? Alam mo na, di ba? They gangbang our mothers, our women, di ba? They rape our culture, they change our religion, they change us for who we are, di ba?
Opo, ninakaw nga na, nila yung mga resources natin eh.
Ah. Yung, hindi lang yung resources natin, pati ang ating mga puri, dangal at bait. Hindi ba? Tapos sila-sila naglalabanan. <laughs> Di ba? Na, na, na nakita natin at ironically, yung Governor General Castilla, yung mga Praire Castilla, pero sino yung katulong ng mga praire para patayin yung Governor General at yung anak niya? Yung mga kababayan nating na corrupt, na brainwash, at na zombinize, no? Di ba?
Opo.
So, of course, later it it will it will awaken the national, mag, mag, magigising na tayo na tayo ay mga Pilipino, tayo ay magkakababayan, ang kalaban natin ay dayuhan. Pero this is seventeen nineteen. In eighteen ninety-six, my God. So, one, one hundred plus years pa, one hundred eighty years pa, one hundred seventy years pa bago tayo. It took us that long, hindi ba? Na mapagtanto na kalaban natin ang mga yan, di ba?
Mm.
Yun yung ano. Pero gusto ko lang ding isingit, no, mahalaga rin ito, na hindi naman din lahat ng Governor General mo na naglingkod dito is walang yan. Siguro naman may mga twenty to ten percent na matino. Ayan, si Bustamante, di ba? Si Terrero, di ba? So may mga ilan. Pero ang problema nga, kahit marangal yung ilang pirasong Governor General na yan, walang binatbat yung power nila sa power ng simbahan. <clears throat> Ito, di ba? Kahit may, may joke nga yan, oh, gusto mo mabustamante ka. Oh, parang, di ba? Ganun yung ano dyan eh. Di ba? Tapos kapag gusto ng mga para-praile, arsobispo ng Maynila, napaka-powerful. Even, even today, di ba? Uh, gusto nilang matanggal ang Governor General, kaya nilang gawin. Di ba? So, So yun yung lessons dito sa bagay na to at dito sa ating modern history, natatandaan mo, ewan ko, iha, kung buhay ka na nun, yung R H Law, Reproductive Health Law. Aba, eh, ang tindi ng pinagdaan ng ano niyan, bago yan ano, maisabatas, talagang banatan talaga yan. Same issue nung Rizal Law. Alam mo ba yung Rizal Law, yung required ituro yung life, readings, and writings ni Rizal sa mga college students. Tumutol ang simbahan doon. Talagang antindi ng uh, labanan nun. And then later, ang sumunod na yan ay R H Law. Kanina may binanggit ka early in our discussion. You're talking about abortion and divorce. Nako, iha, baka eh, ma-excomulgado ka. <laughs> Alam mo ba ibig sabihin ng excomulgado?
<laughs> Ano po yan?
Eh, expel ka, no? Eh, expel ka ng simbahan. <laughs> Grabe ka.
Ay nako.
Sa La Salle, sa La Salle ka ba nagtuturo, ah, nag-aaral, iha?
Opo, sa La Salle po ako nag-aaral.
O sige, recorded to, ha? <laughs> I'm just kidding.
<laughs>
Hindi, natutuwa ako sa salita mo. I mean, I mean, you talk about, you're a young, di ba, woman talking about divorce, abortion. My God, di ba? I'm, I'm so happy, no, as an old man. Kasi kayo naman ang papalit sa amin, eh. Mamamatay na kami. Kayo ang magtutuloy ng labanan o digmaan sa diwa. Pero yung sinasabi mo, iha, na divorce, I don't know. May minimum baka kailangan pa ng fifty years para maintindihan yan. Yang sinasabi mo lintik na abortion na yan, my God, iha, I don't know. Ewan ko, I mean, bangkarote pa rin yung bayan mo eh. Diba? Hindi ako pro true and true uh, abortion. Pero sinasabi natin there are certain cases ng abortion na medically justifiable. Hindi ba?
Opo.
Halimbawa, incestuous relations. Um, may ectopic, ectopic, ectopic pregnancy, yes.
Tulad po ng mga ectopic pregnancy po.
O, alam ba nila yon? Or if the pregnancy will put the mother's life into danger. Ayan, mga ganyan. Or the woman was a victim of sexual assault and battery. Kamu naman.
Tsaka,
Ay, yun na nga eh. O, kagaya niyan. Kaya nga yung, di ba, magre-rely ang Estado sa tulong ng isa niyang alyado. Sino yan? Yung edukasyon, specifically yung ano, medisina, siyensya. So hindi na papasok yung religion mo, yung ano mo, hindi yun ang issue. Ang issue kasi dito ay preservation of life. Hindi ba? Yun yung issue dito. Doon sa issue ng abortion, doon naman sa issue ng divorce, di ba? I mean, we have to change also the the constitution, iha. Kasi Nakalagay doon, pro-family masyado yung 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 yung, yung provision, hindi ba?
Opo.
Hindi ba? Yan yung yung dapat, tapos dapat baguhin mo dahil nagbago na ang panahon. Pag sinabi mong family, it's not always the mother and the father. Ang dami ng variety niyan. Paano yung mga single mom?
Mm.
Paano yung single pops? Ano yan? Hindi ba sila family? Okay, binata ako, nag-ampun ako ng limang orphans, hindi ba kami family? So that baguhin mo na yung traditional ano ron, na yung definition doon. Then another is yung isa sa pinakamalalang usapin natin na dahil dito mabubustamante ka, same-sex marriage, uh, andeng. O paano yan? Ha?
Mm.
Ah, uh, o edi bibirahin ka na naman ng simbahan, immoral, evil, di ba? Masama. O, hindi ko alam kung mabubustamante ka pa, di ba? Pero may power kasi sila, quote-unquote morally, para balikan ka, di ba? Sabihan kang evil, witch, uh, bad morals, mga ganun-ganun. O ikaw, congressman, tatakbo ka. Eh sasabihin sa'yo, sige, di ka na namin iboboto. So it will take political will para ituloy mo yung position mo doon sa same-sex marriage, divorce, abortion on certain instances. Hindi ba? Yan yung uh, issues dyan.
Sa- Mula sa pananaw ng isang dalubhasa sa sining, ano po ang mga katangian nito na tumatak sa inyo? Paano po ito nakikitungo o naiiba sa iba pang likha mula sa parehong panahon o estilo? O may meron ba silang mga ginawa ba ito itinuturing na naiiba o makabago para sa kanyang kapanahunan po?
We have to understand, Andrea, no, na nung, by the way, Andrea, I don't know if you know, in Greek, Andrea means courage. Anyway, dapat maintindihan natin, Andrea, na, na, na nung ginawa to nila Papa Felix, ni Papa Felix Resurrection Hidalgo, this is very revolutionary. Di ba? Kung in-unveil niya to dito sa Barangay Pinas, patay na siya, no? Patay siya. Swerte siya, nasa Spain siya, nasa Europe siya, no? Naprotektahan siya ng liberalismo, in fairness ng Europa, espesipiko ng Espanya. Pero kung ito, in-unveil mo dito sa Maynila, sa Escolta, patay na siya, on the spot, papatayin siya, no? Kasi ito ay ano, ito ay laban sa simbahan, eh. Di ba? Ito ay Noli or Pili in painting form.
Kasi Noli at ano mo, in writing eh, di ba? Literature. Ito painting eh. Pero mas mabilis, in fact, yung nobela, babasahin mo pa bago ka, di ba, ma-agitate, di ba? Ito pagtingin mo, ma-agitate ka na kagad eh. Di ba? Yung labanan ng estado at ng simbahan. In fact, ang question nga dito, Andrea, eh, in fairness to Bustamante and to his son, nag-apologize na ba ang Dominican Order doon sa ginawa nilang kawalangyaan na yan? Maganda i-research mo rin yan eh. Kasi kung buhay yung kaapu-apu-apuhan ng mga Bustamante, they should sue the Dominican Order. Kasi murder itong ginawa niyo eh. Murder of public officials inside a state institution. Nakukuha mo. Kaya nag- nag-aggravate yung crime. Hindi ba? So sa akin, kung ako yung lolo ko yan, halimbawa lang, I will sue, no, symbolically the Dominican Order for their crimes. And in doing so, I will also sue ba, the Spanish king, the Spanish government. So, bayaran nila ako ng nominal fee, halimbawa mga one hundred pesos, and a state apology. Mga ganun. Di ba? Para lang mahabol mo yung, di ba, yung uh, sasabihin mo, sir, may, may batayan ba yan? Yes. Bakit hanggang ngayon hinahabol natin ang Japanese government to, to apologize to us with regard to the things that they did to us during World War Two? Specifically to our women, di ba? Yung ating mga lolas, yung dapat ihabulin yan, di ba? Uh, one day, maaari ngayon hindi pa nag-a-apologize yung Japan, pero one day it will. Spanish government, nag-apologize na sila, di ba? Doon sa mga ginawa nila sa Americas. Di ba?
Mm.
At maganda na ang relasyon natin sa kanila. Yun lang naman ang punto ko. Akuin nyo na walang hiya kayo noon sa amin. Di ba? Ilang mga Espanyol na rin, ang, di ba, sa TikTok, sa YouTube, nagsosorry sila sa kasalanan ng lolo ng lolo nila na ginawa sa mga lolo ng lolo natin. So, yun lang ang ano natin dito, historical vindication. Di ba? Na, in fact, si Pope John Paul naman, noong nineteen ninety-nine, nag-apologize na siya. Sabi niya, yun ang problema, sabi niya, we forgive and we ask to forgive. <laughs> Parang kontratiempo, di ba? Nagpapatawad kami, pero patawa, pero pinapatawad din namin, blood. Anong klaseng, di ba, dapat we apologize, tapos na. Hindi, we, we, we forgive and we, di ba, parang nag, nag humingi, ano, humihingi kami ng tawad at pinapatawad na rin. Parang ano tayo eh, co-guilty tayo eh. Di ba, ikaw lang ang may kasalanan eh, di ba? Wag mo lang, ano. So dapat yung full, full apology. But if I'm not mistaken, si Lolo Kiko, mukhang nagawa naman yon. That's why I miss the old man. Even though I'm an atheist, I love and respect him. Anyway, so yun ang masasabi ko dyan na ano, uh, yung painting na yan ay Noli Me Tangere, di ba? In the In the painting form, no? So, Noli Me Tangere siya sa guhit, no? Pag nakita mo siya, sisilakbo na kagad ang damdamin mo. Makikita mo na itong mga Kastila na to, itong mga praile na to, di ba? Yung kanilang mga ginawa sa atin. Kung nagagawa nila yan sa sarili nilang kadugo, imaginein mo ang ginagawa nila sa hindi nila kadugo.